Kaya't itong mga nananawagan po na sumama yung mga sundalo sa mga rallies o kaya sa mga panawagan nila na ng kudeta, wag na po kayong umasa.
Ito ang pahayag ni AFP Chief Romeo Brawner sa mga nagtatangkang mag-recruit at mag-destabilize sa military para sumama sa umano'y ouster plot laban sa PBBM administration ilang oras bago ang nakatakdang protesta ng mga DDS at ang kanilang mga kakulto bukas ng linggo.
Na ang Armed Forces of the Philippines ay gagawa ng unconstitutional activities or we will not resort to unconstitutional means.
Nauna nang kumalat ang mga balitang may DDS personalities, kagaya nina Vice President Pionatic Sara Duterte,
VP, sabi ni Ramon Tulfo na financier daw kayo ni Cong Pulong at ni Chavit Singson sa destabilization plot sa government. Any reaction?
Kasi yung mga ganyan na kung napapansin nyo, ako ay hindi talaga ako nagbibigay ng mga alegasyon kung wala akong ebidensya.
Pulong Duterte at Chavit Singson.
Ang masasabi ko rito, hindi po totoo ito. At yung listahan niya, marami dito at meron din dito ang mga bayaran, nabayaran na.
Na umano'y nagpopondo ng planong pabagsakin ang Marcos administrasyon. Kasama rin sa mga sinasabing sangkot ang ilang retired generals tulad ni Romeo Poquiz.
Magbibigay kami ng sulat kay General Brawner. Magbibigay kami ng sulat sa kanya para hikayatin namin siya sumama sa atin.
Na naging bahagi ng Duterte administrasyon.
To bring about change. We will stick to the rule of law at hindi po tayo lalabag dito.
Ayon kay Brawner, malinaw ang mensahe, wag nang umasa ang mga coup plotter na tatraidor ang AFP sa konstitusyon at sa bansa.
Hindi tayo magkukudeta, hindi tayo mag military junta. Dahil ang kawawa po ay ang ating bansa pag ginawa po namin ito. So for this November 16, 17, and 18, ang AFP po ay nakahanda na sumuporta sa ating Philippine National Police so that mapanatili natin yung kapayapaan at the peace and order.